Ang Armed Forces of the Philippines nananatili naman na naka-heightened alert uh, kahit uh, sa pagpasok muli ng uh, bagong bagyo ay hindi na raw babaguhin ang naturang alerto dahil uh, aantabay dito sa posibleng panganib na dalhin ng naturang sama ng panahon. May balita si Bombo Bea Pinisa.
Nakataas ng heightened alert status sa Armed Forces of the Philippines bilang paghahanda pa rin sa mga epekto na dulot ng Super Typhoon Nando. Sa isang pulong balitaan na ginanap sa Camp Aguinaldo, inihayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na ang pag-aakyat ng antas ng alerto na ito ay naglalayon na makapagbigay ng mabilis at epektibong serbisyo sa publiko sa gitna ng sama ng panahon at kahit ano pang kalamidad. Sa ilalim nito, nakahanda na at nakastandby ang lahat ng assets ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, partikular na ang mga rescue boats at military trucks para sa mas mabilis sa pagtugon sa mga rescue at evacuation sa National Capital Region at maging sa kalapit na mga lalawigan. Ani Padilla, maliban sa mga assets na mayroon ng kanilang hanay, nakahanda na rin ang kanilang medical teams at maging ang kanilang search and rescue teams kung sakali man na ito ay kailanganin ng mga mamamayang Pilipino. Maliban dito, nakahanda na rin ang iba pang Armed Forces of the Philippine units sa iba't ibang apektadong rehiyon upang makapagbigay at makapagkasa ng disaster response operations.
The Armed Forces of the Philippines, through the National Capital Region Command, is on heightened alert in anticipation of Super Typhoon Nando. In coordination with the M D R R M C and the O C D N C R, all H A D R assets, including rescue boats, military trucks, medical teams, and search and rescue units are prepositioned and ready for rapid deployment across Metro Manila and nearby areas. Meanwhile, all other A F P units in affected regions are likewise making their own preparations to support disaster response operations.
Samantala, patuloy naman ang koordinasyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa National Disaster Risk Reduction Management Council at maging sa Office of Civil Defense upang patuloy na mamonitor ang sitwasyon at epektong dala ng Super Typhoon Nando. Iyan muna ang mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.